Kung peke, yan, papunta po ngayon ako kay Ate Inday. So dadalhin ko po yung binibigay ko po sa kanyang gulay, ang kalabasa po. So ayun, dala na po ng anak niya. Tutoy! Halika. Dala dito yan. Halika. So ito guys yung aking ibibigay po kay Ate Inday na gulay. Kasi nga po sila po ay tulog kasi napuyat po sila sa panonood ng basketball kagabi. And also sila po ay nagpunta pa sa patay kagabi pagkatapos po nila ng basketball. So yun lang mga Mark, mga pare kong peke, titignan ko si Ate Inday kung nasaan. Parang din sa blower o naando sa kabila. Wala palang mga tao dito. So wala mga tao guys dito ngayon. Wala mga bata. Eh bata man kaunti man. So tulog yung iba kasi puyat sila Ate Inday galing po sa patay. So ngayon ginising ko po, <laughs> gising ko po siya. So ngayon guys, papasama pa ako puntang bakery. At saka kasi nandun pala si Sister Amanda sa nagre-reband at nagugupit. Ay, kasi hindi pa nagre-reply ang matanda na yun. Kaya ngayon, papasama ako kay Ate Inday kasi parang nabibingi talaga ako guys. Pag nabibingi ako parang may hangin yung aking tenga, parang may nakabara po baga. So, ayun, I'm going there para po puntahan ko rin po si Kit kasi nag-iisa rin lang po ako sa bahay. So yun mga Mart, mga pare kong peke, hintay ko lang po si Ate Inday. Ito nga pare kong peke, good afternoon. So nagsama naman po kaming trio. Kami po ang mga Beshi Wap. Mga Beshi Wap po kami. Ito po si Betty Boop, si Betty Lack, si Betty Go. <laughs> Diba? Kami po ang Betty Wap.
Betty La Fea.
Betty La Fea daw po. So guys, kasi siya po ay nag-service. So ngayon, kaya kami chaperone lang.
Yeah.
Kami po ay nagdala ng gamot. Ayun, ito ngayon po, tapos na, mainit, lakad na naman po kami. So walang magawa. So hi muna naman kayo guys.
Hi.
O, i-promote mo, promote.
Promote po, Bubbles Vlog. Don't forget to watch and learn.
Ah, <laughs> ikaw.
Promote.
Oh, hi muna, hi.
Wala na sa pangalan.
Ganun lang naman eh.
Hi.
Oh, siya po si Maria Katrina.
Kit Kat. Kit Kat ko.
Kitkatkot. Ay. Baby ko na anong kanyang siko. Ano na, nainis ako sa'yo, baby ko. Andito na ako, hindi na ako galit. <laughs> So, nabibingi ako talaga. So, mga sister, anong gamot sa bingi?
Pasipsip mo. <laughs>
<laughs> Tapos sip-sip ko. Eh, nabibingi nga.
Uy, hindi. Uy, namatay sa pamunta ni Gar.
Ay, kung peke masyadong maingay po yung aso dito. So, tumambay kami dito guys sa mga tindahan po ng merienda. Ayan. So, maghalo-halo muna kami kasi sobrang init. Dito sa halo-haloan ni nanay. Ayan. So, kasama namin si Kit, ang dalaga ni Inday. So, ayan kami maghalo-halo.
Guys, papakita ko sa inyo. Ngayon lang po ako guys nakita ng violet na
Violet na hot cake. Yeah, ito po talaga yung normal na kulay. Tapos halo-halo nila guys, may oh, saging, gulaman, may langka, may gulaman na green, may gulaman na pula, and may violet <laughs> na gulaman. <laughs> Siya yun. Banana Q. Walang kasamang banana Q. Oh. Ayan. Dito po kami kay nanay. Ayan. Guys, ito, kumakain kami ni Sister. Ang sarap po pala talaga kasi nga siya po, hindi po pala siya hot cake. Siya po pala giniling na bigas, tapos may langka. Akala ko hot cake siya.
Tsaka may alanganan nyo.
Tsaka may ano po siya, may buko.
Buko matigas.
Yung parang alangan nga po, kung tawagin ay bingi.
Bingin nyo.
Bingi nyo kasi alanganin. May naglalakad. So dito kami sa simbahan. Papa Jesus muna kami. Simbahan kasi naman masyadong mainit. Yan.
Saan ba yung shortcut?
Dito kami dadaan. Sa shortcut kami dito sa taas. Kasi pwede naman dito lumakad eh. Kaya lang ito na. Kasi guys, kung doon pa kami dadaan sa malayo, guys, ang hirap.
Walang shortcut.
Kaya dito kami dadaan sa shortcut na lang kami, guys. Dito sa bakod na lang, guys. Doon baba.
Guys.
O, akyat na, Kit!
Mamaya, papahinga na ako.
Simula na. Bilis na. At wala mag-inarte, ha? Yan, oh, akyat gang po siya, oh. Next na po ako. Video mo ko, sister. Ito, sister. Ikaw naman. So, yun guys, siya naman. Kit, kuhain yung dala niya. Ayan, si sister naman. Ayan. May santol pala. Ang dami santol, guys. Oh, ang dami santol. Ba't di ba ito kinukuha ang santol? Ayan siya. Oh, wow. Ay, ang ganda. Wow, ang ganda niya. Guys, ang dami santol. Di ba napadalay po kami? Oh, di walang kahirap-hirap. Oh, dito na kami ulit sa Nyugan. Ginit pa man din guys, oh. May init. Pero malamig guys dito. Ay, katap ako guys ng ani. Naka-jackpot guys ako. Ako ng jackpot. Ako ng jackpot, Chenis. Oh, may duhat. Wala mang bunga. Naubos na din guys ang duhat. Ang kamyas nadubos na din. Ayan. Diretso lang tayo. Niya, oh. Ayan yung face towel niya. Ayan. Mga maganda kasi yan eh, oh.
Tatlo, willing po kami sumakay sa karabaw. Kaya nga lang po yung may-ari ng karabaw, hindi po willing na kami pasakayin. <laughs> Anong gagawin natin? Ha? So kami dito dadaan guys dito sa aming kakilala dito kay Lalisel. Ayan. Baho talaga guys, itatapakan ko yung jackpot na tae ng kalabaw. Kaya wala. May tae guys ang baboy, may tae ng kalabaw. Ang amoy ni Lalisel. Chok! Ay, nag-iiyak na. Arkin! Ang daming santol guys dito, oh. Santol, kapag ika'y tinamaan, siguradong bukol. Ayan, dami.
Arkin!
Arkin!
What happened to my art?
Oh, Arkin! Ay, ako baby, oh. Arkin! Ito, oh. Ito po guys ay ano, Pinagpala Village. Oh, guys.
This guy is ano in place.
Oh, Pinagpala Village po ito. Kaya hindi pa po mga ano ang mga kanilang bahay. Daan lang po kami. Daan po kami. Dahil nila ate. Oh, yun, oh. Sira-sira na guys. Ito guys. Yan. But anyway, malapit na kami sa bahay ni Lakit. Magtutuos na rin po kami nung nanay niya. Ni Ate Inday ang unang aswang ng Isaba. Kasi awayin ko pati itong kay sila mag-ina. Awayin ko sila. Awayin ko lahat sila, mga lalaki na yan. <laughs> Walang kwenta yung mga yan.
Si Betty.
Lou. Ayan. At yan po si Betty Boop. At ako naman po si Betty Wap. Kami po ang mga Betty Lafea.
Betty, Lopez.
Ayan. So yun po ang group namin. <laughs> Diretso doon. Nasaan na sila? Parang tulog pa guys. Ay, nagising na pala. Dito na si tita.
Kay Ate Inday.
Ayan. So dadalaw naman ako kay Ate Inday. Dami naman labahin ng Ate Inday. Wala na katapusan labahin guys. Nawala na guys yung aking ano doon oh. Na guyabano, kinuha na nilang lahat, mga pasaway, diba? Tulog na. Practice muna kami ng sayaw para po ito ay sa birthday ni Unyok. Kasi debut po ni Unyok sa Sabado. Ah, sa linggo pala po, may intermission number kami ni Lakit, sister. So guys, dyan lang kayo at kami muna po magpa-practice ng aming saya. Peke, magandang gabi po sa inyong lahat. So kami po ay papunta po kami ng Bangkayan. O kaya ng lamay po, ng patay. Dito po sa amin lugar po sa barangay namin ito. May kaibigan po kami, patay po yung anak. So, Kahit konting oras lamang po, ay pupunta po muna kami, dadalaw po muna kami kahit sa kaunting oras lang po together with my anak-anakan si Kit. Ayan, ang ganda ni Kit po. Oo, di ba? Oh, namumula po ang pisngi dahil sinapak po siya ng kanyang jowa. Di ba? So ayun, sa si sister po hindi po sumama. Kaya lang mga Mart, mga pare kong peke, napadali lang po kami ng pagpunta doon sa Bangkayan. Kasi nga po, wala pa masyadong tao guys. So tsaka ang naglalaro lang sa dalawang lamesa lang naglalaro. Dalawang table lang meron pala naglalaro, hindi man lamesa <laughs> naglalaro. Dalawang table lang po ang meron naglalaro. Tapos wala na, parang napakalungkot lang guys nung lamay doon. Kaya sabi ko, okay na siguro yung tayo ay naka 5 minutes ng stay doon. Kaya okay na yon. This, nakauwi na. So gusto ko pa nga guys sana magbigay ng abuloy. Kaya nga lang is, wala naman guys susulatan, wala din naman guys yung baso na ganun. Eh, hindi naman po pwede i-direct yun, di ba? So kailangan ay may lagayan doon. So sabi ko, uwi na lang tayo at tayo ay magpahinga na lang sa bahay. Mas maigi pa at at least tayo ay nandun na sa bahay. So ngayon mga Mart, mga pare kong peke, uuwi na po kami, maglalakad na po kami ni Kit. Kasi yung tricycle po namin ay gagarahe na, ay yung susi po ay baka kung saan ilagay ni Miko, and also, yung po ay gagamitin din po ni Ate Marilyn. Nung asawa pala ni Ate Marilyn bukas, para pupunta yata po sila sa kamay ni Jesus. So, yun po ay sisitahin ni Ate Marilyn yung tricycle namin. Kaya kailangan po na ako nang umuwi. So, yun lang mga Mart, mga pare kong peke. Update ko na lang kayo later. Bye-bye muna. So, ayun guys, ang dilim-dilim. Naglalakad kami ni Kit. But, Kit, i-open mo yung flashlight ng cellphone mo para makita naman tayo. So, itim-itim natin, dilim-dilim. Oh, ayun na ba ito? May ilaw nga sa guys sa street. Pero guys, ay solar. Ang ano pa, ang lalayo pa ng agwatan. Ayan, ninilawan na po ako ni Kit. So, ayan, may ilaw na po kami. So, naglalakad kami guys. So, hindi na po guys ako magsasakay ng tricycle kasi para exercise na rin namin to ni Kit eh.
Ay, si Pipel.
So, yun lang mga Mart, mga pare kong peke. Masyado madilim na guys. Eh, nahirapan na si Kit doon sa flashlight na <laughs> dala-dala niya. So, yun lang. Update ko na lang kayo later again. Kong peke, eksakto na nga po kami dumating dito. So guys, kami ay nagpalit ng damit. Diba sinasabi nga po, diba nila, na kailangan daw po pag galing ka sa bangkay, kaya iligaw mo po. Dadaan ka muna sa isang lugar bago dumiretso sa bahay mo. And also, bago kami pumasok sa loob ng bahay, hinubad muna namin guys yung damit namin. Doon lang, nakasampay lang doon sa labas. Doon na po sa may terrace and then dumiretso na po kami sa loob ng bahay. Kasi yung guys, sa mga pamahiin natin, diba, mga Pilipino. So yun lang mga Mart, mga pare kong peke. Ngayon, inom na po ako ng malagamgam na tubig bago po matulog. At doon po sa may mga pasok bukas, ay maaga na po dapat tayong matulog at magpahinga na para masarap po ang ating tulog at makapagpahinga naman po tayo ng mas maayos at mas maaga. So yun lang mga Mart, mga pare kong peke.
So kung kayo po ay nag-enjoy po sa aking vlog for today, huwag na huwag po natin kalimutan suportahan po ang aking YouTube channel, lahat po ng aking social media account. And don't forget to share, like, and the important thing is subscribe po. At ito pa po pala, and don't forget to click the notification bell para po kayo ay laging updated sa akin pong i-upload pa ng mga videos. So yun lang mga mare, mga parkong peke. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagtangkilik po ng aking YouTube. Yun lang mga mare, mga parkong peke. Thank you so much. Good night everyone and see you my next vlog.
Thanks for watching.